Guys, unahin muna natin pagprito yung itlog kasi siyempre mamaya iba ng kulay ng itlog. Baka akala nyo hindi na itlog yung ating niluluto, no? So, hinaan lang po natin yung apoy. Mahina na po siya. Then, gigisahin natin dito yung mainit po ito, guys. Patalsik po yan. Gigisahin po natin yung corned beef dito. Pagkatapos maluto yan. Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog! Today's vlog is about cooking. Magluluto po tayo ng corned beef with eggs at saka sinangag. At gagawa rin po tayo ng biko. At sana po magustuhan ninyo. Ituturo po my own way, my own version sa pagluluto ng biko at sa pagluluto po ng corned beef. Kasi minsan, di ba, nagki-craving po tayo, lalo nandito sa ibang bansa. Gusto po natin kumain ng corned beef. At minsan wala po yung mga Argentina, yung ibang klaseng corned beef. Pero marami naman pong ibang-ibang klaseng corned beef na pwede natin gawa ng paraan para lang craving satisfied. Kaya, papakita ko po sa inyo, ihanda lang po natin ang ating mga kakailanganin na ingredients para maluto po natin ang ating tadan! Corned beef with eggs and fried rice at biko Bisaya. Okay guys, tara na!
Guys, daan muna tayo dito kasi bibili po tayo ng mga ingredients. Bibili lang po ako dito ng tomato at saka cucumber. Kaya ano, pahinto po ako dito sa cute na cute na vendors display ng vegetable.
Dito guys, mayroon po siyang grapefruits. Yan. Siyang tomato. May mga prutas po dito, orange, mga sili, tangerine, may apple. Ito guys. At ang kagandahan po dito kasi meron po siyang banderitas. Very cute po. Display. At here's the strawberry. Ayan, fresh na fresh po yung strawberry.
How much is the strawberry?
They're $4 a bowl.
Ah, okay.
They're Plant City bowl, Plant City strawberries.
Okay, I'll get one of that and I want to buy some cucumber also.
Yeah, all these bowls and baskets are $4. The beefsteak are $6. Small tomatoes are $3.
Oh, okay. So I want the fresh strawberry.
Strawberry. Okay.
And is this cucumber?
Cucumbers, yeah.
Okay, how much?
$4 for the basket.
The basket?
Yep.
Oh, wow.
Yep. Do you want that one?
But it's like 3 for $1? Or no, it's more than that.
No. 3, 6, 9. There's 9 in there.
9. Can I change this one?
Yep.
That one, yeah.
Yep.
Yeah. I'll get one of that too. And here's more over there.
Here, I'll throw a couple more in.
Oh, thank you so much. Ayan guys, oh, ang cute-cute. Para siyang, what do you call this one? It's like a minivan. It's a trailer minivan. Is this drivable?
No, it's a trailer.
Oh.
Yeah.
Drivable or no?
No, I mean you could pull it.
Oh, okay.
Yeah, it doesn't drive it.
Oh, okay.
You hook it on your vehicle, on your truck, and pull it.
Oh, look at that. Oh, this one is parang ano siya, guys. Parang trailer. Pero nahihila po siya ng truck. Yan, yung truck na yan. Yan po ang panghila niya. Saka at the same time, ilagay niyo yung vegetable dyan. Tapos, yan. Hindi na nyo kailangan ikarga-karga. Yan. Ang cute po, di ba? Ayan, oh, ang ganda, ganda. Yan. So guys, maghiwa po tayo ng sibuyas. Hiwaan po natin. Ayan. Depende po sa inyo kung gaano karami. Pero mga, ano lang po, mga half lang po, pwede na. Kasi mamaya sa ating garlic rice, lagyan natin ng konting sibuyas din ha. Para medyo masarap naman siya. Lagyan po din natin ng medyo hindi siya nakahiwa para maganda din ang texture. Yan. Ito na po yan. At nakabukas na po ang ating corned beef. Binuksan na po ni Miss Daisy. Okay. At saka, itong pipino, siyempre, hugasan natin para, lagay lang po natin dito eh. Hugasan natin para Mamaya. Sa Amerika guys, oh, may mga... Well, meron din naman to sa atin. Kaso lang, diba? Noong araw, wala kaming pambili. Kaya kutsilyo ginagamit namin. Kaya minsan nasugat-sugatan yung mga kamay natin. Dahil, alam niyo na, minsan dumudulas yung kutsilyo, no? Ito po, dumudulas yung kutsilyo. Hindi po siya nag-i-aim doon sa pipino. Lalo na pag purol, hindi po matalas yung kutsilyo natin. Dito, easy-easy lang po. Oh. Ganyan-ganyan lang, diba? Oh, ganyan lang po siya. Ganyan, balat-balat lang po. Usually yung iba, hindi naman din binabalatan talaga. Pero alam nyo naman ngayon, COVID. So, hindi natin alam kung ilang tao ang humahawak nito. So, kailangan natin mag-ingat. So guys, ito po yung corned beef na sinasabi ko. Ito po yung masarap po siya from New Zealand. I think nasa $5 po sa Asian store. So ito po, kung wala pong Argentina corned beef, pag naubusan po ang Asian store, ito po yung optional. At saka ito po, mas masarap din po to kaysa Argentina corned beef. Kaya bubuksan po natin. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang paggigisa. Madali lang po guys, kayang-kaya nyo po to. Guys, ito po yung bawang ko sa ating aho. So, ganito lang po yan. Pack, ganyan lang po. Hindi kailangan maghanap ng bottle or ganyan na lang. Ano po natin. Dikdikin na lang po natin sa kamay. Sanay po ako. Kasi alam niyo, 11 po kami magkakapatid. Ako po yung chef sa kitchen namin. Yan, yan. Open na po siya. Oh. Diba? Ganyan lang po kabilis. Hindi na kailangan na balat-balatan po ng ganito na. Masusugat po kayo. Dikdikin nyo at nag-open na po. Mabilis lang po matanggal yung balat. Yan. Ganyan lang po yan. Ganyan lang po yan guys. Alam niyo naman. Kailangan mabilisan po ang kilos natin dito sa ibang bansa dahil nako, maiwanan po tayo ng train. Kung hindi man, malilate po tayo lagi sa trabaho kaya kailangan mabilisan po talaga. Guys, unahin muna natin pagprito yung itlog kasi siyempre mamaya iba ng kulay ng itlog. Baka akala nyo hindi na itlog yung ating niluluto, no? So, hinaan lang po natin yung apoy. Mahina na po siya. Then, gigisahin natin dito yung mainit po ito guys. Tatalsik po yan. Gigisahin po natin yung corned beef dito. Pagkatapos maluto yan. Kung mabiak po, hindi po nadideform. Ma-deform po yung itlog, pagpasensyahan niyo na po. At syempre, hindi po masarap kung walang konting asin. Konti lang po guys. Ganun-ganun lang po ang gagawin natin.
Mabilis po dito maluto yung itlog guys. So, anuhin lang po natin ito. Na-deform na po guys. So, ibig sabihin, okay lang po yan pag na-deform guys. Ganyan, okay lang po siya. Okay lang po yan. No problem. Okay. Ito natin masyadong lulutuin para may beauty pa rin yung ating egg. Yan. Meron po tayong camera woman ngayon. Swerte po tayo. Kung hindi, ayan. Mukhaan ba kayo hilaw-hilaw gamay dahil? Okay na, ano siya.
Murag tapsilog.
Ayan. Oo, tapsilog. Wala po ang tapa.
Maghimo ta tag tapa no next time kanang beef.
Yeah. Next time po, magluto po tayo ng tapa, my own version. Ayan. Okay, one more. Mamaya natin lalagyan ng paminta pag gusto po niya. Paminta. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Okay, perfect. Ayan. Ayan guys.
Mm.
Off na natin siya para hindi po masunog ang ating egg. Yung isa lang po ang nasira, kaya ginawa ko pong tatlo. At least, mayroon po tayong backup mamaya sa ating mukbang.
Pwede na nimo diri.
At ilagay na po natin siya dito sa ating paglagyan. Dahan lang po. Ay, nako, yan na po. Na-perfect po natin yung egg yolk. Hindi po siya nabasag. Ayan. Ayan. At least maganda pa rin. Yung sira, ihalo na lang po natin yan sa ating fried rice mamaya.
Pwede na na ipadapil.
So, itabi po natin siya. Ilalagay po natin siya dito sa ating ibang lagayan. Guys, inuuna ko po, oh, by the way, yung pinagprituhan po natin ng itlog, yan po ang ginagamit natin panggisa sa ating corned beef. So, ako po kasi guys, inuuna ko po ang sibuyas kasi yung sibuyas, medyo hindi po siya maunang maluluto kaysa garlic. Tapos, maya-maya lang po, ilalagay po natin ang garlic. At paghaluin na po natin. Okay lang pag maliit lang po ang mantika guys kasi may mantika na po kasi yung ating Ano ba to? Yung ating corned beef. Tsaka tanggalan natin ng mantika mamaya. Yan ang panggisa natin sa ating rice. So, ganito lang po siya kasimple guys. Halo, halo, halo. Ganyan, naamoy ko na po. Ayan. Masarap po siya. Medyo toasted lang po natin konti ang ating garlic para medyo talagang masusok po ang flavor. Ayan. Ganyan lang po siya guys. So, itong itlog, ready na po siya. Diyan lang po, standby lang po yan. Dahil niluluto pa po natin ang ating corned beef. Medyo brown na po siya. Medyo brown brown pa natin mo. Ngayon, ayan, pwede na pong ganyan guys. Ako ayaw ko pong masyadong toasted na toasted. Ito, pwede na po yan. At kung gusto nyo lagyan ng konting tomato, lalagyan po natin. Kasi masarap din po yung tomato, vitamin C po. Pag wala po kayong tomato, okay lang po yan. Okay lang po pag walang tomato. Naghugas po ako ng kamay guys ha. Baka may, alam ko minsan may mga baso po tayo. So i-on po natin yung ating pan. Ayan. Pasensya na po kayo sa ating ano, sa ating maingay na kitchen ngayon. At ilalagay na rin po natin ang ating corned beef. Ayan. Ayan. Ayan guys. Gigisa-gisahin lang po natin siya. Ayan, naaamoy ko na po. Ayan. Ito kasi minsan, nabubuo po to kasi may mantika po siya sa loob, no? So, pipisa-pisain po natin yan sa sandok para even po lahat at ang ating sangkap ay magpantay-pantay po ang lasa. Yan. Yan, ganyan lang po guys. Tsaka hindi na natin kailangan damihan yung ating mantika dahil nagmamantika na po ito. Luto na po ito guys. Ginigisa lang po natin siya para madagdagan po ang flavor niya, no? So, ayan. Ayan. Ayan, naaamoy ko na po guys. Masarap na po siya. Ayan.
Pinatay ko po yung kalan natin kasi medyo uminit po siya ng bonggang-bongga para hindi po masunog ang ating corned beef. Tsaka yung mga sangkap ngayon, ibabalik ko lang siya sa low heat para mag-soak in. At maya-maya lang ay ready na po ito. Guys, gisahin na po natin ang ating fried rice. So, ito po yan, brown rice para hindi po masyadong maraming carbohydrates kasi alam nyo na, yung mga figure-figure natin dyan. Baka maiwanan tayo ni Mister. Kaya medyo kahit pa paano, hindi bonggang-bongga ang ating rice. Pero bongga naman ang ating ulam. Ito, ginigisa ko na po ang sibuyas. At of course, dahil wala naman po akong ibang lulutuin, ihalo na po natin lahat yung garlic para mas masarap po. Ayan. So, gisa-gisahin lang po natin. Ayan. Anuhin lang po natin yung ating garlic. Medyo ito-toast po natin ng konti para sa ating brown rice, guys. Ayan. Ayan. So, ayan na po, guys. Yan guys, ilalagay na po natin ang ating sinangag. Ayan, tapos na po siya. Ayan na po. Ayan. Ayan guys, ito na po ang ating pagkain. Ito po yung leftover na inihaw namin. So, sali na po siya sa ating mukbang. Ayan. Ayan po. Sali na po ang ating leftover na fish. Ito po yung sausawan na may kalamansi, cucumber, tomato, lemon. And ito po yung fried rice natin kanina. At yan, may isda po tayo. Ayan. At yung dessert natin, maya-maya lang maluluto na po yung ating biko. Ayan, kainan na.